Handa nang i-deploy ng National Capital Region Police Office o N C R P O ang siyam na raang bagong pulis sa Metro Manila bilang dagdag pwersa laban sa kriminalidad. Isang malaking hamon din ngayon sa N C R P O ang pagresolba sa riding in tandem criminals sa Metro Manila. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Kumpleto na at nakatakda ng i-deploy sa limang distrito sa Metro Manila ang siyam na raang pulis na dagdag pwersa sa pagpapatrolya sa mga lansangan. Ito ang sinabi ni Police Director Carmelo Valmoria kasabay ng kanilang ika-isang daan at labing tatlong anibersaryo ng N C R P O. Ayon kay Valmoria, pangunahin pa rin nilang tututukan ang limang crime-prone areas kabilang ang Baclaran sa Southern Police District, Kalentong sa Eastern Police District, Cubao sa Quezon City Police District, Monumento sa Northern Police District at University Belt sa Manila Police District.
They will be deployed for their field training exercise sa mga ng, sa lahat ng districts, and uh, they will also be supervised the field uh, by field training officers.
Ibinida rin ng N C R P O ang mga bagong sasakyan ng iba't ibang distrito na magagamit nila sa kanilang mga operasyon, lalo na sa rescue operations kapag may kalamidad. Ganun din ang Desk on Wheels na sinimula ng Q C P D upang mas mapalapit sa taong bayan. Pinuri din ni P N P Chief Director General Alan Purisima ang forty-eight percent crime solution efficiency ng N C R P O na mas mataas sa thirty-six percent sa national headquarters. Subalit agad ding hinamon ni Purisima na solusyonan ang riding in tandem criminals.
Inaasahan ko na lalo, na lalo pang magpakitang gilas ang kapulisan ng N C R P O sa mga darating pang panahon. Kaya naman, hinihikayat ko na kayo ay magsumikap pa upang matugunan ng lahat ng hamon inyong haharapin.
Ginawaran naman ng parangal ang iba't ibang unit at individual sa hanay ng P N P para sa kanilang maayos na pagtatrabaho. Ito ay kinabibilangan ni na Q C P D Director, Police Chief Superintendent Richard Albano dahil sa paglaban sa iligal na droga at pagkakakumpiska ng maraming bilang ng loose firearms. Maging ang Southern Police District sa pangunguna ni Police Chief Superintendent Jose Erwin Villacorte dahil sa kahandaan sa disaster rescue and relief operations at maging ang paglaban din sa iligal na droga. At maging ang Valenzuela City Police Station dahil sa pangunguna sa lahat ng istasyon sa pagsugpo ng krimen. Lea Ylagan, U N T V News, Worldwide.